Ngayon, gusto kong ibahagi sa inyo ang isang bagay na tunay na kawili-wili, isang bagay na direktang nagmumula sa mundo ng sikolohiya ng tao at sa banayad na mekanismo ng pagkahumaling. Maraming lalaki ang nag-iisip na madali nilang malalaman kung ang isang babae ay matagal nang hindi nakakaramdam ng malalim na emosyonal na pagiging malapit. Ngunit ang katotohanan ay mas maselan kaysa sa tila. Iminumungkahi ng sikolohiya na ang paraan ng pagbati sa iyo ng isang babae, ang kanyang tono, ang kanyang pagpili ng salita, maging ang enerhiya sa likod ng isang simpleng hi, ay maaaring tahimik na magbunyag ng higit patungkol sa kanyang nararanasan sa loob kaysa sa iyong iniisip. At kaya naman ngayon, gusto kong ipaliwanag sa inyo ang anim na pattern ng pag-uugali na kadalasang lumilitaw sa mga kababaihan kapag matagal na silang hindi nakakaramdam ng tunay na emosyonal na intimacy. Ngunit bago tayo magsimula, hayaan ninyong babalaan ko kayo. Ang huling palatandaan ay maaaring ganap na magbago sa paraan ng pag-unawa mo sa pagkahumaling ng kababaihan. Kung bago ka rito, nasa perpektong lugar ka. Araw-araw ay nagbabahagi ako ng mga pananaw, refleksyon at mga paliwanag tungkol sa mga relasyon, sikolohiya ng kababaihan, at ang mga banayad na senyales na hindi napapansin ng karamihan. Kaya kung gusto mong maging mas kumpiyansa at tunay na maunawaan ang emosyonal na mundo ng mga kababaihan, siguraduhin i-like ang video na ito, i-post ang iyong mga saloobin sa mga komento, at mag-subscribe para hindi mo makaligtaan ang pang-araw-araw na mga pananaw senyales. Numero uno. Binabati ka niya ng isang kwento, hindi isang simpleng hi. Napansin mo na ba kung paano ang ilang kababaihan ay hindi basta-basta bumabati, agad silang sumasabak sa isang maikling kwento? Isang bagay tulad ng, hindi ka maniniwala sa nangyari sa opisina ngayon. Hindi ito basta-basta daldalan. Sa sikolohiya, ito ay kilala bilang emotional redirection. Kapag ang isang babae ay matagal nang hindi nakakaramdam ng panloob na pagiging malapit, kahit ang pagbati sa isang taong nararamdaman niyang naaakit ay maaaring magmukhang masyadong matindi. Kaya sa halip na harapin ng direkta ang pakiramdam na iyon, itinuturo niya ang kanyang emosyonal na enerhiya sa pagsasabi sa iyo ng isang bagay. Kahit ano, hindi mahalaga ang nilalaman ng kwento. Ang layunin ay makuha ang iyong atensyon nang hindi inilalantad ang emosyonal na tensyon sa likod ng isang simpleng pagbati.
Nakikita ito ng sikolohiya ng atraksyon bilang isang emosyonal na tulay, isang paraan upang pamahalaan ang daloy ng koneksyon nang hindi ito hinahayaang maging masyadong malakas ng masyadong mabilis. Palatandaan numero dalawa, nagiging mas magalang siya. Sa halip na batiin ka ng kaswal, tulad ng hi o kumusta, pumipili siya ng mas formal na paraan. Hello, kumusta ka? Habang nakikipag-eye contact ng medyo mas matagal kaysa sa karaniwan. Mukhang simpleng paggalang lang, ngunit ipinapakita ng sikolohiya na ang labis na paggalang ay kadalasang isang uri ng emosyonal na proteksyon sa sarili. Kapag ang isang tao ay matagal nang hindi nagpapahayag ng mainit na damdamin, maaari nilang gamitin ang paggalang bilang panangga. Isang paraan upang manatiling ligtas habang pinipigilan din ang kanilang interes na maging masyadong halata. Ang paggalang na ito ay hindi tungkol sa kagandahang asal. Ito ay isang walang malay na pagtatangka na balansehin ang pagnanais na kumonekta sa takot na maging masyadong nalantad. Palatandaan numero tatlo. Maliliit, hindi sinasadyang, mga haplos maaaring marahang tinatapik niya ang iyong braso habang bumabati. Maaaring lumalakad siya ng medyo palapit kaysa sa karaniwan. Mukhang kaswal lang, ngunit ipinapaliwanag ng sikolohiya na ang magaan at maiikling haplos ay kadalasang natural na pagpapakawala ng nakakulong na emosyonal na tensyon. Ang isang babaeng matagal nang hindi nakakaramdam ng emosyonal na lapit ay maaring gumamit ng maliliit na kilos na ito upang mabawasan ang distansya, kapwa sa pisikal at panloob. Ang mga galaw na ito ay mabilis, mahina, kusang loob at halos palaging perpektong tiyempo. Hindi ang laki ng paghipo ang mahalaga, kundi ang natural na daloy nito. Sa sikolohiyang panlipunan, ito ay itinuturing na isang pagsubok sa kislap, isang hindi nakakapinsala at likas na paraan upang makaramdam ng ginhawa at koneksyon. Senyales numero apat. Nagtatanong siya ng mga bagay na hindi naman talaga nangangailangan ng sagot. Mga tanong tulad ng, hindi naman masyadong mahirap ang pag-park, di ba? O, malamig ba sa labas? Hindi niya talaga kailangan ng impormasyon. Binibigyan lang niya ang sarili ng sandali upang patatagin ang kanyang mga emosyon. Ipinapakita ng pananaliksik sa komunikasyon na ang mga tao ay nagtatanong ng mga mahina na tanong kapag medyo nalilito sila dahil sa atraksyon.
Para sa isang babaeng matagal nang hindi nakakaramdam ng emosyonal na init, ang pagbati sa isang taong nakikita niyang kaakit-akit ay maaaring maging isang malaking sandali. Ang mga tanong na ito ay nagsisilbing emosyonal na angkla, mga paraan upang pakalmahin ang kapaligiran at panatilihing dumadaloy ang interaksyon habang kinokontrol niya ang kanyang nararamdaman. Hindi ito tungkol sa tanong. Ito ay tungkol sa pamamahala ng kanyang emosyonal na enerhiya. Senyales numero lima. Ang kanyang antas ng enerhiya ay hindi tugma sa kapaligiran. Isipin mong pumasok ka sa isang kalmado at tahimik na lugar, ngunit binati ka niya ng may malaking ngiti, masiglang mga kilos, at hindi pangkaraniwang mataas na sigasig. Parang nasa isang pagdiriwang siya, mukhang nasasabik lang siya, ngunit tinatawag ito ng mga sikologo na emosyonal na kompensasyon. Kapag ang isang tao ay matagal nang hindi nagpapahayag ng malalim na damdamin, maaaring tumugon ang kanilang nervous system sa pamamagitan ng pagpapataas ng kanilang sosyal na enerhiya, gamit ang labis na kasiglahan upang matakpan ang panloob na kaba. Ang mataas na enerhiyang ito ay hindi nilayon upang mapabilib ka. Ito ay isang walang malay na pagtatangka na balansehin ang kanyang panloob na tensyon sa isang panlabas na pagpapakita ng kumpiyansa. Ang kanyang boses ay maaaring medyo mas mataas, ang kanyang tawa ay medyo mas bukas, ang kanyang mga reaksyon ay mas masigla. Kahit na sa loob, nakakaramdam siya ng halo-halong emosyon. Palatandaan numero anim, ang kanyang pakikipagtitigan sa mata ay matagal bago siya nagsalita. Minsan, ang pinakamalakas na palatandaan ay wala sa kanyang mga salita. Ito ay nasa katahimikan sa harap nila. Isipin ang kanyang mga mata na nagtatagpo sa iyo at nanatili roon ng kalahating segundo ng mas matagal kaysa sa karaniwan bago siya tuluyang bumati. Hindi ito pag-aalinlangan. Ito ay kabaligtaran. Inilalarawan ito ng mga sikologo bilang isang tugon ng pagtigil, isang sandali kung saan ang pag-asa at emosyon ay nagbabanggaan bago pa man mangyari ang aksyon. Pagkatapos ng mahabang panahon na walang malalim na emosyonal na karanasan, ang tahimik na paghinto na ito ay nagpapakita ng mga damdaming gustong lumitaw, ngunit pinipigilan pa rin. Ang pagbati ay maaaring mukhang simple, ngunit ang tingin bago ito ay nagdadala ng lahat ng hindi pa niya nasasabi. Kung gusto mong maunawaan ang susunod na antas, kung paano kumikilos ang mga kababaihan kapag sila ay tunay na handa para sa mas malalim na emosyonal na koneksyon, hindi lamang sa pangibabaw na atensyon. Manatiling nakaantabay para sa susunod na video. At kung nakita mong mahalaga ang mga insight na ito, huwag kalimutang i-like ang video, ibahagi ang iyong mga saloobin, at mag-subscribe habang patuloy naming ginalugad ang kamanghamanghang mundo ng sikolohiya, mga relasyon at atraksyon ng tao.